Muli namang ipinamalas ng Ifugao Provincial Mobile Force Company ang isa sa kanilang mga best practices na Changah o Bayanihan Buhos sa Banaue, Ifugao. Ang balita mula kay Patrolman Rafin Jude Suaya.
Muli na namang umarangkada ang best practice ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na Changah, o mas kilala sa tawag na Bayanihan Buhos, sa Patilong Viewpoint at Mount Polis Viewpoint nito lamang unang araw at ikalawang araw ng Abril taong kasalukuyan. Dahil sa masigla at buhay na buhay na bayanihan spirit ng 2nd Ifugao PMFC, kasama ang RMFB 15, BPATS at mga boluntaryong residente, ay napabilis ang pagbubuhos at konstruksyon ng bahay ni Ginoong Albert Aklib na humingi ng tulong sa ating mga kapulisan. Ang Changah ay isa sa mga best practice ng kapulisan ng Banaue, Ifugao na naglalayong mapanatili ang espiritu ng bayanihan at kolaborasyon sa pagitan ng mamamayan at kapulisan na nakaangkla sa community and service-oriented policing. Labis naman ang tuwa at pasasalamat ng pamilya ni Ginoong Aklib sa serbisyo at tulong ng ating mga kapulisan para maipatayo ang kanilang bahay. Mula dito sa Camp Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako po ang inyong PNN Correspondent Patrolman Rafin Jude Suaya, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolman Suaya.